Ala.
Sabi mo sa daddy mo, mag-aalaga ka.
Oh. Dede kayo. Oh. Dede, dede. Oh. Ay. Hee, halika kayo dito. May mga tuta ko eh, pinaliguan. Ah. Diyan kayo, ginaw na ginaw. <laughs> Ginaw na ginaw kayo. <laughs> Mga nanginginig. Ala bang ibang basahan dito, Sai? Medyo basa-basa ito eh.
Ah, ano yung basahan?
Mga nanginginig, ya, ginaw na ginaw ah. <laughs>
Ay, kawawa naman mga.
Yan nanginginig eh, oh. <laughs> Nanginginig ang tuta. Mainit naman. Ganun talaga yung mga tuta eh. First time nilang maligo. Ah, dinidilaan ng nanay eh. Sige, dilaan mo para... Ay, tumae na! Ay, naku po. Ayun ang ano na ito, tumae na. Hi, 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 hi. Tumae na, tumae na.
Sino nagbukas ng pintuan?
Ha?
Sino nagbukas ng pintuan?
Yan, sarado mo at lalabas eh. Eh, basa rin Bella yung dila mo. Eh, paano matutuyo yan? Ah. Tumae, dadakutin ko muna yung tae. Baka magkalat pa. Teng ano? Ito ah. Yan muna ha. Ay, nako. Eh, tumae kayo eh. Dakutin mo na yung tae. Iyak. Iyak. Ah. <laughs> Lahat kayo nanginginig ah. <laughs> Ginaw na ginaw eh. <laughs> Di sila sanay sa ano eh, sa tubig pa eh.
Okay na to!
Sarado mo yung pinto. Patay. Parang naparalis tong isa na to at ay gumalaw. Ito, ito.
Sino?
Itong isa oh.
Kakapaligo pa lang yan eh.
Hello, Chuchi!
Si Bella, pinupunasan ng dila niya. Iba sa atin naman ang dila niya. <laughs> Nginig na nginig tong isa. <laughs> Para kang nakakita ng batang ano, yung gagagaling lang sa tiyan ng ina. Paglabas eh, ginaw na ginaw. Ganun mga bata eh. Kayong dalawa, nung lumabas, ginaw na ginaw. Di pa pinapaliguan eh.
Ganun di ba to si Tara?
Ikaw rin, ganun ka rin. Kala mo ba? Oh, nadede-dede na.
Ayos na, natanggal-tanggal na yung kuto-kuto.
Mamaya na pa, ilabas pagka tuyo ng balahibo. Pag nilabas kasi yan basa. Hahakot ng ano yan sa labas.
Pagod ako.
<laughs> Pagod ka.
Okay na to.
<laughs> Pagod ka ba?
So, ba't ganito yung ano mo ko? Maganda to ng case mo.
Hala, natanggal na.
Ay, daw natanggal na yan.
Ikaw lang may hawak niya na eh.
Hindi. Ang ganda, umiilaw sa akin, hindi.
Ano na yung...
Sira na kasi. Sira na kasi ito akin. Ito din.
Sino nangihingin isa, siya ng ID ko?
Cyril.
Bakit?
Ayuda.
Kanino galing?
Kaya governor.
Ah, governor?
Congressman.
Ba't ano ba siya ron?
Si ate ano?
<laughs> Kakawa. Kakaawa pala yung tsura niya pagka bago paligo eh, no? <laughs>
Ginoto na, ginoto isa oh.
Pwede ito paligo ang linggo-linggo tisay, ano?
Oo.
Isang beses.
Yung ate nga nakakalimang...
Napakaingay mo, napakaingay mo. Oh, oh, oh. Napakaingay mo ah.
Yung kay ate nga nakakalimang ligo na yun eh.
Maraming babae ah.
Oh, ito din daw. Ito ang ingay na to, oh.
Tingnan mo dyan. Isa pa.
Kala ate, puro babae yun.
Sige, pagsama-samahin mo. Oh, sige.
Kala ate, puro babae yun eh.
<laughs>
Lahat ta, babae. Ito.
May isang lalaki dun eh.
Mga gutom yan eh. Padidihin mo na, Bella.
Sino ta? To, tignan nga natin kung sino ang mga lalaki.
Mga lalaki. Tingnan ito.
May isa dyan yung...
Babae. Babae.
Baba.
Babae.
May isa dyan.
Babae! Ano ba to?
Ayun na, ayan, yung lalaki ata yan.
Ah, ito ang lalaking nag-iisa.
Lalaki.
Yan.
Ah.
Yun yung makulit eh. Napakahirap paliguan.
Itong nag-iisang lalaki, oh.
<laughs>
Parang ikaw ang hindi ko ipamimigay, ah.
To, huwag natin yan pamigay. Lalaki yan eh.
Sabi mo sa daddy mo, mag-aalaga ka.
Ay, ayaw!
Ba't ayaw ka ng daddy mo?
Bawal ni Daddy, sabi ni Daddy, pusa lang daw. Pusa lang daw pwede, bawal aso. Bami, oh.
Alam ni Bella na merong ano eh. May basa sa katawan ng tuta niya eh. Basa naman natin. Basa din. Ano?
Ang mga chuchu.
Ano na yan? <laughs> Yeah! Yun lang kita eh. Nakakatawa eh. Ay, dede na. Ay, dede na. Dito kayo. Sige, ah. Ah, diyan kayo. Yan. Sige. Diyan kayo. Sige. Ay. Kailangan matuyo eh. Tutok mo kay electric pan, ano? Chris, no, yung electric pan. I-stop mo yung pag-ikot. Alam mo gawin yan? Para stop mag-ikot. Yan, sige. Taas mo. Okay. Itutok mo dito yung ano, yung, yan. Yan. Para matuyo sila. Ito matutuyo na itong isa na to eh.
Ito, ayun yung unang pinaliguan.
Alin? Ito? Ito, malapit na matuyo eh, no? Tuyo-tuyo na.
Ay, ito yung unang pinaliguan.
Medyo natutuyo.
Ito yung pangalawa.
Ito, manipis kasi sa balahibo nito. Ito, makapal, oh, kaya, eh, ano pa? Basa pa. <laughs> Kanina, hindi naman mga nanginig eh. Nanginginig eh. <laughs> Gutom, gutom. Oh, sige. Oh, dede, dede, dede. Dede kayo. Oh. Dede kayo. Oh. Dede, dede. Oh.
Ito, nababawasan sila ng isa naman. Lima na lang.
Oh. Oh. Yan. Sarado mo, Kresno, ba't lalabas to?